Ang dami pa rin.
Marami pang darating yan. Malalaglagan.
Dami. <laughs>
Run away.
Kiss lang si Daddy.
Si Isra umiiyak dahil aalis na.
Oh. Sasama raw.
<laughs>
Umiyak kasi gusto sumama.
Iwan si Mama.
Sama ka, nak?
Oh, umiiyak ah.
Sama kay mami?
Sasama raw kay mami niya kasi daddy niya.
Umiiyak siya. Ayun, nagbabay. Babay na. Oh, bye-bye. Iyak si Bi-, sila, si Misis Yan po yung bangka namin.
Padala na lang kami pagbalik. Kami na po natin pagbalik namin ng
What a nice. Yan. Yung masasakyan namin. Yun, what's up mga kuragon? Isang magandang araw po sa lahat. Yan. Sa video po natin mga kuragon ay ano, pabalik na po tayo ng Taiwan. Back to reality na po tayo. Ayan.
Tahan na.
Dala-dala ulit namin yung bagahe. Si Missus nakabihis na rin. Si, Is-, si Isra umiiyak dahil aalis na.
Umiiyak yung anak. Oh. Sasama raw.
<laughs>
Umiiyak kasi gusto sumama.
Iwan si Mama.
Sama ka, nak?
Oh, umiiyak ah.
Sama kay mami?
Sasama raw kay mami niya kasi daddy niya.
Umiiyak siya.
Iiwan si Lola.
Yan.
Sama si Bibi.
Ang bilis lang ng araw, oras.
Ay, sus, naglaway na, naglaway na.
Nakakaanong ano yun, pero para naman sa ano natin, sa pamilya. Kaya titisin natin ang ano, magkalayo-layo muna.
Dali na, kiss na kay mami. Hindi naman sa dadalhin.
Ganyan-ganyan talaga pag ano,
Sige, padala ko ikaw kay mami.
pag buhay O F W po.
Ano na?
Yan.
Hindi naman aalis si Mami, Mama.
Kasama ulit natin si Kian. Tapos pala ay ano, iiwan natin kay Papa yung, yung budget natin sa ating project dahil sa ngayon, sa ngayon ano ay pangalawang araw pa lang na nagtrabaho sila.
Ay, wala, wala. Duman kita.
Nabidyoan kasi natin yun ay kahapon pa lang. Kaso siningit na lang natin dun sa upload natin.
Mamimi na dili ba dili si Bibi.
Tapos ngayon, paalis na nga kami ay nagpa-, nagpapalagari ng kahoy yung pangporma si Papa. Bali, yung sa lagari ay donation din yung donate din yung naglalagari ng kahoy. Bali, ang babayaran lang yung ano, pangkonsumo niya sa pang bara, baga bigas. Yan.
Iiwan natin kay Papa yung ano, yung ating tirang budget. Si Papa na ang bahala dyan sa anong masasabi mo pa.
Hmm.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga nag-donate at saka sa ano, mga viewers natin, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga lahat ng supporter. Nagsusuporta lalo na sa mga anak ko.
Yan.
Maraming maraming salamat. Walang sawang pag ano, walang sawang pag-suporta. Salamat sa inyo lahat.
Yan. Bali, si Papa, pag bali mag ano doon, may update tayo, binila naman natin ng cellphone. Tsaka si Mama, si Papa, ibibideo niya na lang yung mga nagagawa doon sa ano. Iwan natin kay...
Kasi ano yan pa.
Yan po mga kuragon, bali ito na yung tira nung nakaraan ay binigay na natin yung nasa twenty-two thousand na din po yun. Ito, barya ito ng ano, binayaran din yung sa gasolina na naglagari ng kahoy, yung chainsaw ba?
Hmm.
Chainsaw.
Sukli.
Yan, ito pa yung tira. Uy!
Mm, mm, mm.
Mm.
<laughs> Nalaglag na.
Mm, marami pang darating.
Marami pa yan.
Ang dami pa niya.
Marami pang darating yan.
Laglag.
Nalalaglagan.
Hmm.
Dami. <laughs>
Hmm.
Dami pang pera oh. Nalaglag.
Babayad pa kasi ito ng buhangin saka yung, yung bato.
Sa buhangin tsaka gravel. Yan. Ang dami pa po niyan. Salamat ulit sa nag-sponsor sa walang sawang nag-sponsor si Tita Le, Tita Jaya at Tita Larry.
Hmm.
Yan, sa mga sponsor po, sa mga viewers na walang sawang sumusuporta po, sa mga silent viewers, sa mga nagko-comment. Pagpasensya nyo po dahil napakahirap talaga ng signal. Di tayo sa ngayon nakakapag-reply-reply agad. Tsaka sa lalong-lalo na po sa hindi nag-skip ng ads. Yan, maraming maraming salamat po. Kasi doon tayo kumikita ng kahit konti-konti na ipon ba. Tsaka maraming salamat pa rin kay ano, kay Kabida, siyempre, kay Papa John, tsaka kay Papa Ryan at sa team ng Team Tanim. Yan, maraming maraming salamat po. Sa lahat ng nakasama nating mga vloggers dyan, kina Katoto, kina Papa Rin, lahat po dyan sa Taiwan. Hindi na natin maisa-isa. Tsaka yung mga kumpare natin dyan na mga anglers, kina Paring Loyo, Paring Bong, tsaka kay Kasang. Yan, eh, bali papaano ko na po kay Papa, si Papa ng ano na mag mamanis ng papaano dun.
Bilang para bilang
Bilangin mo daw.
Yung tira. Bilangin mo yung tira.
Ito?
Kulang.
isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, Salamat sa lahat na nagsuporta sa lalong-lalo na sa buong may kapal.
Una sa, una sa Panginoon.
Yan, maraming maraming salamat.
Sana walang hindi hindi niya hindi siya magtigil ng pagbuhos ng bigay sa mga tulad nyo na nagsisikap at nagtutulong,
Hindi tayo nakakalimot.
Sana marami pang blessing ang darating sa inyo.
tumutulong. Salamat po.
Tsaka bali may dagdag pa po dyan na ano, na limang libo. Hiniram muna ng yung kapitbahay natin nag pinamasahe niya sa Manila dahil kailangan daw ng sa trabaho.
Mahirap din.
Pero diyan pa rin po yun, magbabayad naman po yun. Kumbaga, pinahiram muna natin. Dagdag pa po yun dyan. Tsaka may tatlong libo pa <laughs> kasi dito mga kuragon, ganun po talaga pag may gaya niyan, may dumating na ano, maraming naghihiram talaga. Eh tayo naman ay hindi ma... Kumbaga, meron naman tayo, kaya pinaano muna natin. Pero kasama pa po yun dyan talaga sa ano.
Saka yung mga lahat ng mga items, i-itemize ko yun para makita nyo kung ano talaga ang napunta ng perang ito. Kung saan talaga. Makikita mo rin yun, yun dahil i-report ko rin sa kanya lahat ng bini ang nagastusan nito.
Tsaka sa August three, makikita nyo po ang katapusan na talaga ng simbahan na yun dahil magpipista din po mga kuragon.
Mm.
Mag-aayos-ayos din dun sa simbahan. Maraming tao.
Mm.
Yan. Bali, paano na po kami mga kuragon? Paalis na po ngayon, mag alas dose na ang oras natin ngayon at ganun pa rin, maghahabal-habal, tapos sa tricycle, papuntang dagat, tapos magbabangka, sasakay sa bus yan. <laughs> Yan, mamaya na lang ang update po mga kuragon. Yan, tara po, samahan niyo po kami, let's G.
Anong oras?
Bye-bye na kay Kian.
Bye-bye.
Sa baba.
Bye-bye, oh, nagbabay.
Sa dagat yan.
Bye-bye na. Oh, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Babay na lang, kiss na si Mami.
Maraming salamat.
Kiss na Mami.
Kiss na kay Mami.
Kay mami, mag ano.
Tara na.
Kiss lang naman.
Ako muna mag ano.
Hindi naman isasama ni mami. Bahala ka, uwi na si mami mo.
Pero
Plano, way.
Kiss lang si daddy.
Uy.
Ay,
Aeroplano.
Tara na, baka wala tayong masakyan.
Bye-bye. Bye-bye, mami.
Kunin nyo na lang yung hiram, ha.
Oo.
Pagka ano.
Stone magbabay.
Bye-bye, Kian.
Ayan, babay, babay na talaga.
Kiss na Mami.
Yung mga kapatid natin na mga pamangkin, inano na natin din ng mga school supply mga yan.
Pangit ang bago ko.
Pati yung mga tiyain natin dyan.
Tara na lang, baka wala tayong masakyan na.
Ana, alis na po kami talaga.
Oh! Sayang naman kayo eh.
Yan, alis na kami. Mga duwangan mo tayo, ma.
Oh, sige na. Hmm. Ingat na sana ka mo.
Mm. Si Israel talagang magpakis. Kinis na natin kanina. <laughs>
Ayan. Ingat sana ka mo, boy. Dali na.
Mm. Habal-habal talaga, habal-habal.
Susi ka sidecar.
Kain.
Susi na ka sidecar. Oh, my baby. Wawa mo nang lungkot yun. Kiss kita, tita. Dali na. Tukbas.
Siyan umiiyak ko.
Hindi na kami. Halika na.
Umiiyak. Yung pinya, hindi na naano yung pinya.
Hindi ka nga nangarigo.
Oh. Ang dami sana, hindi na natin nadala.
Sabi ko bumakal na sa ng eco bag duman.
Mabalik pa yon.
Iwan na. Babalik pa na yun. Nag-thank you si Bibi, oh.
Isra nga, hindi umibi, hindi umiyak ko.
Hmm. Masama din.
Bye-bye na. Nak, bye-bye. Wala na.
Bye-bye na Isra, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Ay, talaga. Kakaiyak-iyak. Iyak si sila, si Missus Ako hindi man po umiyak ko. <laughs>
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Ayun oh. Ayun oh, yung bulkan.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Ayan yung binibintang lupa. Ayan oh. Ayan, patag na yan. Ayan oh.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you But
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Wala, natanggal siya, no?
Dito. Tayo bumaba, di ba? Dito tayo bumaba. Hindi doon sa isa.
Diyan na yung bangka. Yan po yung bangka namin.
Padala na lang kami pagbalik namin sa Taiwan pa.
Ha?
Magpapadala na lang kami ng pera sa inyo pagbalik namin ng Taiwan.
What a nice. Yan. Yung masasakyan namin. Buti ay ano, akyat na lang.
Ingat sana kayo, ha? Kung ano man ang di kaintindihan, kung palabuhin.
Una kumain ba ka mo? Mga pamang, mga mga pa.
Sige.
Mga sigara.
Ingat.
Paalis na. Nagbabay na kay Papa. Ay, may kakarating lang din na bangka. Galing yan doon. Grabe, doon yung bundok na dinadaanan, no? Punta doon. Hanggang makarating doon sa may bayan. Grabeng inikot niya.
Tapos ayan, hindi na magbabiyahe.
Tapos sa likod pa kami dyan ng bundok na yun.
Doon. Hindi na magbabiyahe yan. Isang buwan ako na balik.
Pawis natin. Kami lang yung pasahero dito. <laughs> Buti na lang ay magbabiyahe ito. Kung hindi, baka nag-arkila kami ng sasakyan na maliit.
Sakto lang to.
Ano gawin mo dyan bago? Tabang ano?
Ang dagat dito, malinis. Kaya nga. Malinaw. Walang mga ano, down down. Kaya nga, linaw nga eh.
Linaw pa rin ng dagat talaga.
Sarap maligo. Paulog na ako.
Ang kita oh, linaw.
Love, mababaw lang yan oh.
Oo.
Hanggang saan kaya natin? Hindi ka nag-kiss kay Papa Lolo.
Doon pa rin kami oh.
Doon tayo nadaan.
Oo, oh, dyan tayo nadaan eh. Pupunta doon. Layo. Walang ulap. Napakaganda. Yan pangingisda yan oh.
Ano yan? Labinakot nila?
Carbon.
Ha?
Nagmimina ng carbon.
Ha?
Carbon.
Ano yan?
Mga carbon yung bato. Dami, laki ng bangka niyan. Ang dami oh.
Bigat nun? Binibenta nila?
Dito na kami. Ay, may namimingwit ayun oh. Kahuli kaya yan. May namimingwit din pala dito. May anglers din. Bababa na kami. Yes sir. Yan oh. Sakay kami sa padjak.
Padyak. <laughs>
Tibay ng padjak na to.
Parang ako nga natatakot sa padyak ko.
Tibay yan. Sa mga Bicol yan. Oragon.
<laughs> Mabigat tayo.
Pupunta na kami sa bus. Bali, nandiyan na yung mga dala-dala natin mga kuragon. Ang dami yan. May santol, may ano-anong prutas nandyan sa kahon na yun. Mga, mga
Oy, saan tayo bababa?
pitiks. Yan yung bagay. Tsaka doon yung pili. Siyempre, di mawawala yung pili. Yan, ang daming mga prutas. Kung ano-ano yung prutas po dyan. Babayad expenses. Bale, yan po yung bus namin, Braga Ice Liner. Yan. Si Missus inaantok na agad. Oh. <laughs> Dito lang din po yan, mga sa bayan namin. Mga bus.
Tara, sa bus na tayo.
Tara. Yan, dito na kami sa loob. Yan. Sakyan na upuan namin. Yan yung pili, ang dami oh. Ang dami po niyan. Homemade. Homemade.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake.
Bye bye Naga. L C C Naga. Kung mga kuragon, madali ang kainan lang po kami dito. Mabilisan lang stop over ng bus. Yan. Kain po.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.